Isang lalaking walang trabaho na nasa thirties ang edad ay naaresto noong Martes at nakasuhan ng attempted murder. Si Masanori Kimura ay naakusahan ng paghagis ng mga bato sa siyam na sasakyan at nakasakit ito ng isang babaeng driver. Ang nasaktan na babae ay nasa kanyang forties at nagmamaneho sa Saitama Prefectural Highway sa Japan noong Martes. Pagdaan niya sa isang lalaking nakasakay sa isang scooter na papunta sa kabilang direksyon, bigla itong naghagis ng bato sa kotse ng babae. Nabasag ang windshield at natamaan ang mukha ng babae. Ang suspect na si Kimura ay nakatanggap na ng warning mula sa pulis labing walong buwan na nakalipas dahil nagtapon ito ng sandal sa isang umaandar na kotse. Siya ay naaresto at umamin sa kanyang krimen at sinabi niyang nakatama siya ng siyam na kotse mula sa kanyang scooter dahil nakakatuwa daw na manakot ng mga drivers. Ang mga taong walang magawa, wala talagang nagagawang mabuti.